Pilipino ba? Ah, uh, oo, Pilipino po. Ba't tanggal Napakalamig, ba't magkinanggal yung ano mo? Yung... Eh, magme-medyo susa na ako eh. Dahil... Andiyan, andiyan sa bag mo? Opo, andito sa bag. Dahil napakaginaw. Oh my goodness, pare ba't... Ay... Ah, uh, oh, eh... Ang pangalan eh, mo? Eto, namumulit lang tayo ng mga basura sa ano, mga bukas na... Pwede pa naman kainin niya. Ano pangalan mo? Ano naman yan? Ako po si Joey de Guzman. Tapos may tubig. Inom lang nauha po tayo sa paglalakad. Ito. Ay napaka... Alkal ng basura eh. Hadami. Nakapag, nakapagbasura ka na? Ay, oh, Nagbenta ka na? It. Ano yan? Hindi pa po. Wala akal pala. Ito, butter na iyon. Bukas na pero... Eh parang may amag naman eh. Popcorn. Oh. Oh, popcorn. Oh. Oo, popcorn. po tayo oh. sa pagkain dahil ang dami nagugutong. Kaya magsakaya pwede pang gamitin yan. No? Hindi pa sila. Oh my goodness. may hmm. pre oh. Sapa ka nito. Ano, taga saka sa atin? Nga, ano po ako, Sa Lagosa. May eh, baysiya po. Wala. Ako sa sa mga kababayan ko dyan sa Lagosa, ano? Hindi po, kit lahat ng nasa Canada eh, successful. Meron ding talagang... Ano nang, anong nangyari sa'yo? Ba't na... Na homeless, homeless no? Na homeless po tayo dalawa ng aking relasyon dati. Eh... Kinasamang palad dito ah. Napakalamig ko. Na ano ka? Oo, oh, uh, oh, nalalaan ko pala siya. Yun ang pinakamasakit. Tapos nagsusugal pa yung babae. So lahat ng ipon, iniipon ko, akala ko. Kaya nasa block oh. ka sa ganyan? Opo. Pagtingin ko, sira ang naipon. Tapos um... mamara sa ibang babae, ay sa lalaki. Kuha na ano mo muna yung medyas mo? Opo, maganda tayo. Ito po ang buhay oh. sa Canada eh. Kumain ka na ba? Eh, hindi, hindi na po. Meron tayong nanatiyan mo. May... Tayong... May ano ka, may Ito pamilya ka sa Pilipinas? Ano po yung mga chiyokin ko sa Angeles? Kampanga. Ang oh, dito, dito sa ano, dito sa Ay, wala po sa Calgary. Saan ka Ay, baga, saan ka nung galing ka sa Pilipinas? Ano yung ilang taon ka na rito? Uh, 17 years na. 17 years um, ka na tapos Wala uh, talaga pag minalas kahit gano'n tagal Ilan taong ka na homeless? Magmedyas ka muna at nalamig Napakalamig kita may yung paligid Kasi natin oh. Ano na po tayo mga 6 months ng homeless Okay, lang, okay lang naka-record ha? Oh, sige po, mag-record ta para mag-spill tayo ng mga tao diyan. Tignan tingnan ako. Oh. Ay, anong na, anong year ka nagpunta rito? Ah, na, to po tayo ng no? ano 2000. Not mistaken, 2005 or 2006. Oh, saan ka saan ka uh, bumagsak simula noong dumating ka sa Pilipinas? Saan ang lugar dito sa Canada? Ano lang po, Calgary talaga lang. Sa Calgary talaga? Opo. Tapos yung asawa mo? Ay, nakasama mo pa rito? Oo, oh, nakasama ko rin po siya. Pero lumip, lumipat na naman Vancouver kasi yung, yung mahal na asawa ng ano, puti. Yan ang ano, yan Kaya ang... Asawa nagi... naman pala yung puti. De? Yan ang magiging problema ng kapwa natin Pilipino. Yung, Gaya mo, depression yan. Malamang kasi kakaano, kakaisip. Lagi akong gabi-gabi naiiyak bago matulog. Yung makatulog, ikot ako na ikot ay, gusto ko nang magpakamatay minsan eh. Eh, mong ano yun, huwag mong... Buti wala kami naging anak. May isipin yun. Ay, wala kayo anak. Hindi yun kayo anak. Oh. Pero, yung bago ka naging homeless, saan ka nagtatrabaho? Ay, doon sa ano po tayo, no? nursing home. Nurse po tayo sa Pinas, mo may. Pag talaga yung maalas eh, dumating kahit titibagin ang matitibay ng mga ano... Kaya nga hindi walang walang matibay na lalaki pagka yung mahal na mahal mo yung asawa mo yung ano mo wala walang matibay diyan. Oh, Basta puso ang, ang pinag-usapan, walang matibay na lalaki diyan. May plano ka ba na ano na na lumabas sa lugar na ito? May, plan ang pangarap ko po pa makalabas na sana ako by February kung matuloy stud, student loan, mag okay, yung stud loan mag-aral okay, maganda yon, Tapos sa uh, mag-attend ako lang, mag-counseling ako sa mga depression na mga tao Na transition to homeless ba Ay, huwag ka tayo magpatalo sa problema kaya lang sa akin wala nagdire-direction ako sa ano eh sa bottom kaya nga hindi ka hindi, hindi mo na rin naisip yung tamang way di ba? ay hindi na rin yung magulang ko hindi nga alam homeless ang anak niya rito ayun nandun sila sa ano napakasakit napakasakit eh hindi ko rin masabi kasi problema ko na ito eh yan lang, nakakahiya talaga. Ang lamig, ang lamig man. pre, lamig. nga um, po eh, talaga minsan nasanay na. Mga dry six, balat. 6 eh. months, 6 uh, months ay, ka na nandito. Six six months, Pero sana, oo, oh, eh yung mga plano mo, pag sa tingin mo'y talagang tama at makakatulong sa'yo, why not go for it? Gawin oh po, eh, uh, yun nga, hindi ko susubukan. Pala mo pala isipin o one more. Oh, ano, oh hindi. basta yung positive, positive Sama, tayo. Ay, hindi, hindi. Alam naman nang bag mo? Walang ano diyan. Ano yung mga an lang 'yan? Napasubasura. Ah, yung mga pang ah. Ah, Ay may mga ano ka diyan, may mga papel mo. Ayo po. Huwag mong iwawala yung mga papel mo, okay. yan ang pinakaimportante sa lahat. Oh, apo, medyas ka pala. Magano tayo, bunet kasi. Sa tolong hindi ano lang nang oh. ganun. Mission na uh, hyperthermia, namamatay rito sa kalye mga kababayan sobrang lamig, nakakatulog. Yung tibok na puso tumitigil. Tsaka ano, oh. hindi na sila nagigising. Pinapaambil na Ito guys, ay, yan yung paligid natin ngayon. Tapos si... Pero dito, dito homeless mga babae. Ang homeless, alam pinipiling lugar. Kaya nga. Pero naglalakad-lakad ka. Naglalakad-lakad ka dito. Opo, kuwing sa basurahan. Makakakal na pagka. Yan eh. Pwedeng ano, pag may cellphone, binabalik ko naman. Ka, ano, sinosurrender ko sa City Hall. May si train. Kaya eh, bahala na sila makapag eh. Huwag na yan doon. Oh. Kaya ako po eh, magat gabi. Napaka isip ng isip. Iyak. Dito, iyak doon. Malamit pa ang panahon. Sa ibang bansa ka pa. Halos sa Pinas, okay na eh. Oo. Oh. Ang banyag bansa ka. Oh. na ka oh, sa tara. Kain muna tayo, ano? Yes, no. Kain muna okay, tayo ng mainit-init para mabawasan ah, yung ano, ah, yung... Ah, Yang, no, ay, pa matindi, lamig na lamig ka, kaya namimilipit ka. Ay. Hey! Eh. Ito ang mahirap. Ito ang pinakamahirap na yung makikita mo yung kababayan mo Ay, na nandito sa lugar, nandito sa lugar na talagang nakikipag nakikipag ano nakikipag sa alam mo yan. yan. Oh, oh, nakikipag. Pa oh, parang ganon ka Oh, kasi napakalamig. Napakalamig. Hindi kasigurado sigurado kung anong bukas meron ka. Totoo po 'yan. Eh, katunayan po 'yun dito. Kapinas kalaban mo lang hirap. Dito, kaya nga. Alamig, yung A ano, yung weather ang kalaban mo talaga dito lalo pa kaganyan oh. Okay lang naka-record ah. Okay, okay lang. Po, record niyo na hindi porket nasa bumbang sa akin ah. Tayo eh. Uh, hindi tayo ano yung pinulot mo? Itapon mo na yan daw Sigarilyo, mamulot tayo na Itapon mo na yan Ay, paano? Ay sus O, tara, tara Yan guys, uh, kakain muna tayo Kain po muna tayo oh, Para mabawasan naman yung sobrang lamig ng nararamdaman natin Opo, oh, <laughs> eh. Ah sige, kakain tayo. Salamat Okey Okay, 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 okay. Yon guys nakakalungkot na sa paghahanap natin kay Kuya Moises, isa na namang Pilipinong homeless ang nakita natin. Pero sabi niya, 6 months palang lang siyang uh, homeless, kaya malaki pa ang chance na maisalba natin siya. Sana matulungan natin siya, yun lang. Thank you!